Hello mga giputs! Baboy ka ba? <laughs> Naloloka ako sa konduktor na ito. Hindi yata ako kilala. <laughs> Nakakaloka. Dapat daw sumakay ako sa tamang sakayan. Paglabas ko kasi ng bahay, sakto na sa tapat ng bahay namin. Aba, eh syempre, ano gagawin mo? Eh syempre, paparahin mo ang bus at sasakay ka na. <laughs> Aba, eh pinagsabihan ba naman ako ng gifuta? <laughs> At ginagawa pa yata akong sunga-sunga. <laughs> Kaya mo na, bago ata. <laughs> Hindi kilala ang artista. <laughs> Oh siya, nandito na nga ako, naglalakad. Oh, di ba? May payong na akong dala. <laughs> Hindi na iitim ang ganda ko. <laughs> Arte. Oh, sige, sa kaartehan mo, ayan ay aso. <laughs> Kakagating ka na niya. <laughs> Sa tagal-tagal ko na nagpupunta rito, hindi mo pa ako kilala. Ay, hindi mo pa kilala yung artista na yan. <laughs> Kakaloka ka. Ang artistang fangit. <laughs> Kakaloka. At heto na nga, nakaramdam na ng pagod ang lola nyo. <laughs> Akala ko ba ikaw si Darna? Walang kapaguran. <laughs> Hoy, Lande, gumising ka, baka lumagpas ka. <laughs> Kakaloka ka, malapit ka nang bumaba. <laughs> At pagdating ko nga sa bahay, nagsaing na ako. Isinabay ko na rin ang paglalaba para mabilis, madaming magawa. Siyempre habang naglalaba, nagwalis. Tapos ayan, request ni Maron, pritong itlog. Tapos nagprito na rin ako ng manok. And yung masarap na longganisa. <laughs> O, nagprito na rin ako ng tuyo, matikman. <laughs> At pagkatapos ko gawin lahat ng gawaing bahay, naligo na ako. Pagkatapos ko maligo, si Maron naman ang pinaliguan ko para fresh at mabango ang mag-ina. <laughs> Ganyan ang gawain namin araw-araw ng anak kong si Maron. At yan na nga, ready na ang aming kakainin. Hanapin ang longganisa. <laughs> Nakakaloka yung longganisa ko.
Guys, kain po tayo.
<laughs> Tingnan nyo ay, yung longganisa ko. Pumutok siyang ganun, oh. Hindi, ewan ko ba? Pagbukas ko ng ano eh, nawala yung balat.
Sarap na eh. Pwede na yan.
Di ba pag ganun, ano, maraming taba? O, anong lasa, Maron?
Sarap!
Tignan natin, sigahan natin. Natanggal yung, ano niya, yung balat niya. Siguro maraming taba, di ba? Ganun yung longganisa pag uh, nawawala sa lalagyan.
Sarap guys! Sarap. Sarap.
Mm-hmm. Sarap nga. <laughs> Masarap nga. <laughs> Mm. Mm. Dagdagan ko.
Para yung sobra, may ulam yung dalawa doon. Mm, alam nyo na. Yung aking dalawang alaga. Gusto nila yung ganito, yung tuyo. Marami silang nakakain.
Di maarte.
Tapos tikman natin yung tuyo.
Mm.
Mm. Hindi maalat. Kasi galing sa Bataan. Mm, ang sarap.
Mataas.
Bataan.
Laya.
Ang sarap. Yung longganisa. Mm. Sarap. Para kami nagbe-breakfast. <laughs> Ulam to ng breakfast, diba? Mm. Sarap. Anong ulam nyo dyan? Tapos meron akong suka, oh. Suka at suka. Hmm? Sorry. Ah, bawang. Napakasarap. Mm. Mm. Sarap. Anong ulam nyo dyan? Mm. Hindi ko makain ito ng longganisa. Pero nga mo. Mas kumakain ka yata ngayon.
Sarap eh.
<laughs> Ibawang yan na.
Alam mo na.
Oh, masarap. Mm, nasarapan ni Maron yung longganisa ng Cabanatuan. Mm.
Mm.
Mm. Manood naman kayo ng vlog namin. Kaya minsan parang tinatamad ako mag-vlog. <laughs> Kasi nga kukunti ang viewers. Para meron namang sukli. Ang hirap kaya mag-vlog. <laughs> Para kang sunga-sunga. Alam niyo ba, pag nag-voice over ako, kunwari ganito, na-shoot ko siya. Nilagay ko na siyang ganon. Dinikit ko na yung nakunan ko sa video. Diretso voice over ako pag may ginagawa ako. Kunwari, nagpiprito ako, naglalaba ako, nagsasalta na ako ng ganon. Sabay-sabay para mabilis. Kaya kung meron akong kapitbahay dito na papansinin ako, baka sabihin nila, nababaliw ako. <laughs> Kasi tumatawa ako mag-isa. Mm. Sabay-sabay. Kaya, kaya kanina, nagluluto ako, oh, nag-voice over ako. Ganon. Mm. Mm. Sarap. Mm.
Kanin.
Napakahirap. Mm-mm. Kanin ba?
Mm.
Mm. Okay. Bye-bye. Nasarapan na Maron yung longganisa namin.
Bye-bye, guys.
I love you all.
Mm, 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 mm,
Manood naman kayo ng vlog namin, guys. Parang awa nyo na.
Bye-bye.
<laughs>
Bye-bye.
Para naman sipagin kami at sipagin ako pag nakikita ko medyo mataas yung viewers namin. Di ba? Pero pag nakikita kong konti yung viewers namin, ha, napanghihinaan ako ng loob. <laughs> Nakakaloka. Okay, bye-bye.
Bye-bye, guys.
Mag-iingat kayo lahat dyan.
See you tomorrow. Bye-bye.
Bukas ulit. Kung maraming viewers to, magbablog ako bukas. Pero pag wow, rest.